Ang bilis magsihinugan ng mga mulberry kaya inug-ug ulit namin dito yung puno niya para kuhanin yung mga bunga niya. At ang ginawa ko nga dito ay jam at ang sarap pala talaga nito kung ipapalaman sa tinapay. 2 araw pa nga lang yung nakakalipas simula nung inug-og namin yung puno nito para kuhanin yung mga bunga niya at eto nga ngayon ang dami na namang hinog. Nakakatuwa naman talaga ang puno ng mulberry na to. Bukod kasi sa mataas at malaki yung puno niya, talagang madami din siya kung magbunga. Dito sa ilalim ng puno, busog-busog yung mga manok dahil sa mga nalalaglag na bunga ng mulberry at dito naman sa taas, ang mga busog naman ay yung mga ibon. Nasa 3 kilo din siguro na mulberry yung nakuha namin dito noong nakaraang araw at ginawa ko nga yung wine. At ngayon naman, ang gagawin namin dito sa makukuha namin ngayon ay jam. Gaya ng dati kung paano kami manguha, ay inugog lang ulit namin dito yung puno tapos sa ilalim ay meron nakalatag na trapal. Tiyaga-tiyaga lang talaga ang kailangan kapag nagapulot nito kasi maliliit lang yung mga bunga niya. Hindi pala namin yan inugog ng sobra para yung makuha namin dyan ay talagang purong itim at kaunti lang yung pula. Pagtapos mag-ugog, pinababa ko na dyan yung asawa ko para matulungan kami sa pagpulot. Tapos habang nagapulot kami dito, merong mga estudyante na nagsidatingan at nakipulot nga rin sila. Sabi ko nga sa kanila, kunting ingat lang sa pagkain kasi mantsa talaga to sa damit. Nako, talagang pag nakita ng nanay nila na madumi yung damit nila, talaga namang papagalitan pag uwi. Ganito na nga kadami lahat yung nakuha namin pagtapos namin pulutin lahat yung mga nalaglag sa lupa. Bago ko ilagay sa planggana para hugasan, tinanggal ko muna dito yung mga maliliit na kahoy at saka yung mga dahon-dahon na napasama. Kakakuskus ko nga lang kahapon ng kamay sa kamay ko para matanggal yung mantsa kasi nga noong nakaraang araw ay namulot din kami nito at ginawa kong wine. Tapos ngayon, mamamantsahan na naman. Pero okay lang naman na yung kamay lang ang mamantsahan ko, wag lang yung damit na suot-suot ko kasi mas mahirap maglaba. Habang hinuhugasan ko pala siya dito, hindi ko siya nilalamas ng sobra kasi baka madurog ng madurog. Pero 3 beses ko siya dyan na hinugasan para siguradong malinis kasi syempre yung iba dyan talagang pinulot namin sa lupa at yung iba nga dyan ay meron siyang kasamang lupa-lupa na kaunti. Pagkatapos linisan at hugasan, ipiniga ko na nga siya dito gamit ang kamay ko at napakadali niya lang pigain dahil napakalambot. Basta itong mulberry kapag purong hinog, malambot lang talaga siya na pigain. Hindi katulad dun sa kalumpit na sobrang tigas na, ang sakit pa sa kamay. Wala palang halong tubig, tong piniga ko talagang purong katas siya ng mulberry at nakakatuwa dahil ang dami naming nakuha. Parang napakasarap niyang gawing juice tapos inumin, lalagyan lang ng yelo. Dito na lang din pala kami magaluto sa labas dahil ang panggatong ay libre lang dito at sa tingin ko nga ay medyo matagal-tagal to na haluan. Naglagay rin pala ako dyan ng kaunting asukal para mas mabilis siya na lumapot at pagkatapos nga niya na hinalo ko lang siya ng hinalo. Nung medyo malapot na nga siya dyan at kumukulo na ng sobra ay nilagay ko na dito yung mga buo-buo na mulberry. Mas masarap kasing magpalaman kapag meron siyang kasama na kaunting mga laman-laman. Napakaganda ng kulay niya, hindi ko masabi kung maroon ba yan o super violet. Nung malalaki na pala dyan yung mga bula-bula niya, hinango ko na siya at hindi ko na pinalapot pa ng sobra kasi kapag lumamig yan, mas magalapot pa siya. Sinalin ko na rin pala siya dito sa maliit na mangkok at hinintay ko lang siya dyan na lumamig saka ko pinalaman sa tinapay. Mga isang oras ko din siguro siya dito na niluto at eto nga't mga bandang alas 3 ng hapon ay luto na siya at pwede na siyang ipalaman at gawing merienda. Gaya nga ng sabi ko kanina, kapag lumamig siya ay mas magalapot pa siya at mas masarap siyang ipalaman kapag meron siyang kasama na yung mismong prutas niya.
Sakto ngayong hapon na nag-aulan-ulan dito, masarap magmerienda ng ganito tapos meron siyang kasamang kape.
Pe.
Nakapagawa na ako ng wine at ng jam sa bunga ng mulberry. Ano pa kayang pwede kong gawin kasi madami pa talaga yung bunga niya. Pagkatapos kumain ng mulberry, ay tumila naman na dito yung ulan at pumunta naman kami dito sa ilog para magdala at manuso. Pangalawang tapon pa nga lang ng dala dito, ay meron kaagad na nahuli at hindi ko talaga akalain na makakahuli sila ng ganito kalaki. Pang isang ulaman na tong nahuli at ang tawag daw pala sa isda na to ay buwan-buwan. Galing na rin pala kami dito noong nakaraang araw at talagang napakaganda ng tanawin sa ilog na to.
To.
Meron ding mga nahuhuli na mga bunog na mga iilan-ilan lang, pero ang mas marami talaga na nahuli dito ay yung mga pait. Pero yung mga pait na nahuli dito ay talagang malalaki, hindi katulad dun sa pait na pinulot namin nung naiga yung ilog. Yung nahuli kanina na isang malaki ay hindi na nadagdagan pa at ang mga sumunod nga ay mga maliliit na.
Yung. Pero
Pero yung isa naman na yun na nahuli kanina ay talagang sulit na at pang isang ulaman na, lalo na siguro kung lalagyan pa yon ng mga gulay at isisigang, talagang kasyang-kasya na na isang ulaman ngayong gabi. Bukod sa maganda ang tanawin sa ilog na to, talagang masarap din maligo kasi malamig yung tubig at saka medyo malalim. Nung mga nakalimang hagis pa siguro dyan ang dala at wala na nga nahuhuli ay inaya ko na sila dito at sabi ko nga ay mag-uwi na. Kaunti man ang nahuli, ang mahalaga merong isa na malaki. See you lang for today's video. Thank you for watching!